Ang dami na namin trabaho. Kahit saan-saan na kami nakarating. Kayo, tulog pa kayo ng tulog. Ang dami na namin natapos na trabaho. Ikaw, pahiga-higa ka pa lang. Tulog ka pa ng tulog, hindi pa kayo bumangon. Sasarap ng buhay nyo. Tulog kayo ng tulog. Tataas na ng araw. Pero kayo, higa pa kayo ng higa. Wala pa kayo nagawang trabaho. Malayo na nang narating namin. Kayo, pahiga-higa ka pa lang. Wala na kayong nagawang trabaho. Puyat kayo ng puyat. Tulog kayo ng tulog. Kasasarap buhay nyo. Wala pa kayong nagawang trabaho. Ang layo na ng narating namin.